Hello po sa lahat! So ngayong araw, share ko lang po yung short video about sa aking new wallet na nabili. So kanina kasi pumunta ako sa store. So wala akong planong bumili ng wallet. Pero may plano akong bumili ng pangregalo sa kasal ng aking friend. So kasal niya kasi this coming Saturday, August thirty-one. So pumunta ako doon sa store para bibili ng pangregalo. So nakabili na ako ng pangregalo para sa aking friend sa kanyang kasal. And then, yun, umikot-ikot ako doon sa Secosana na brand kasi nga last time pumunta ako doon, uh, may bibilihin sana akong wallet. Kaso, walang stocks. So, mga ilang buwan rin ako naghihintay sa kanilang bagong stocks. Pero, wala. So, ngayon, I mean, kanina, binalikan ko and then, meron na silang bagong stock. So, yung ganito na wallet. So, parang budget wallet talaga siya. So, ayan. So, yung kulay nito is merong itim. Ito parang cream, uh, off-white. And then, yung tan na kulay. So, ito may anim siya na slots. So, anim na ganito. Ayan. So, okay na. At least, hindi masyadong madami. So, ito na ngayon yung aking bagong wallet. So, nilagyan ko na siya dito. Ayan, may mga cards dito. And then, ito, pwede naman dito pang uh, papel. And then, itong sa kabila naman, meron siyang pwede sa papel. And then, pwede din pang coins. Ayan, sa pang coins dito. So, every month kasi meron akong babayaran mga bills like water, uh, kuryente, so schools, ganun, mga ano pa ba, pagkain, budget namin sa pagkain, and then yung budget namin sa transportation for one month. So, dito ko siya ilalagay. Kaso lang, wala akong pang label. Siguro gagawa na lang ako. Print ko na lang para at least maganda siya tingnan. So, ayan. So, anim na ganito, anim na slots siya. So, ayan. So, itong pera ko dito na natira is pang ano na to, kuryente at saka pang laboratory. Ayan. So, at least na ma-arrange ko talaga yung aking babayarin in one month. So, dito ko siya ilalagay. Kung minsan kasi kapag wala akong ganito, so ilalagay ko lang siya sa sobre. Yung sobre envelope na mga maliliit. So, ilalagay ko lang siya tapos lagyan ko siya ng label. So, ganun yung ginawa ko para at least ma-arrange ko talaga yung lahat na bayarin ko in one month. So, para at least hindi siya talaga uh, mapunta sa ibang babayaran.
So, ayan. Ito na yung ating bagong wallet. So, itong kulay ang napili ko. So, ano siya, parang off-white na kulay. Maganda sana yung itim, kaso naman sobrang itim. And then yung tan naman, sobrang ano, uh, dark lang siya masyado. So, mas gusto ko to kasi nga, at least ma-match talaga siya sa kahit anong kulay. Kaso lang yung bag ko, pag ilalagay ko siya sa aking bag, so yung bag ko talaga is hindi naman masyadong <laughs> malaki. So maliit lang talaga. So hindi talaga siya magkasya, guys. So I think <laughs> medyo hanap tayo ng medyo ano lang, konting laki dito sa aking bag. So by the way, Secosana siya na brand. Ayan, Secosana. So maganda yung kanyang amoy. Hindi mabaho. Unlike sa ibang wallet kasi minsan mabaho pag inamoy mo yung yung ano niya, yung ganito, yung materials niya na ginagamit. Minsan yung iba mabaho. Ito hindi siya mabaho talaga. Ayan. So maganda siya. Ayan. Cute ang kulay. So ayan, sa gustong mag karoon or yung ma-arrange, sa gustong makaroon na para ma-arrange nyo yung mga bayarin nyo in, in one month. So mas maigi kapag meron tayong ganito. Or siguro depende na rin yun. Depende na yun sa tao kung paano siya mag-budget sa kanyang mga uh, gagastuhin ara, uh, every month. So ganun lang yun. Budgeting skills lang talaga para magkasya yung ating budget for one month. Hindi tayo ma-short and then hindi man tayo uh, <laughs> sumubra masyado. Hindi, para at least okay yung ating budget. So pag, pag gusto mo mag-savings naman, okay lang din. Kasi ayan, meron pa naman akong available dito ng mga slots. So, ayan. So, katulad ito sa Shopee. May ganito din sa Shopee na merong mga madaming slots. Kaso, hindi na ako bumili sa Shopee. So, dito na lang ako sa sa aming store dito malapit sa amin. So, more than three hundred lang din siya. three hundred plus. Ganun lang din yung price sa Shopee. three hundred plus yung mas may madaming ganito, yung mas may madaming slots. So, ayan. Saan pa kayo nito? So, hindi na ako nagbayad ng shipping fee. Ayan. So, thank you for watching. So, minsan talaga mabusy tayo and then hindi tayo makagawa ng video. And then, ngayon, may chance naman ako. I mean, may, <laughs> may enough time ako makagawa ng video. Ayun. So, nakagawa tayo kahit uh, short video lang. Okay na. Ayan. Bye-bye!